Ayan, budol fights muna kami ngayon.
Ako ang kamagwangan ni Lola. Ha? Ako ang kamagwangan.
Ayan, with bulalo. Ayan.
Lolo.
Ayan.
Oh.
Ayan ang pinakamasarap na gusto ko. Tsaka manok at tsaka may baka. Ayan, budol fights muna, guys. Hala, ano to? Meron kaming ganito. Ano to, Noy?
Pinungusa na ano, dilis.
Ah, dilis. Pwede buksan na?
Pwede.
Para makita nila. Ayan. Ayan pala yan. Yan pala yun. Ayan, kain tayo, guys. Ayan, short videos lang. Kakain sa dahon ng saging.
Ako aning pamana. Ikatulo ni.
Ayan, despedida po ito ng kapatid ko. Ayan, budol fights, guys.
Dong ah.
Sa asawa ni.
Naubos na guys. Ayan. Hindi naubos guys. Kung hindi, inano na namin. Grabe. Ang hina talaga namin kumain. Ayun na, nilagay na sa mga Tupperware. <laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching everyone. I love you all and God bless.